Bakit kaya may life insurance? Ano kaya yan? Gastos? Naku, baka mabentahan ako. Isa ka rin ba sa mga umiiwas kapag may nag-aalok sa'yo na insurance agent? Need ba talaga ito o gastos lang? Naku po, alamin mo talaga kasi malaking kawalan po kung hindi mo alam. Kaya actually, ang life insurance is risk sharing po. Kay risk or panganib, di ba? Bakit nanganganib yung buhay natin, di ba? Hindi natin makikita talaga kung ano yung mangyayari the moment na lalabas tayo ng bahay natin. Even nga natutulog tayo, or even nga nakatayo tayo nag-aantay ng, ng jeepney sa labas, even nga nag-uusap lang tayo sa daan, or even nga nasa loob ng bahay, di ba? Hindi natin alam kung anong mangyayari. Kaya nga, risk na talaga yung buhay natin, panganib. Ito po ay magbibigay sa atin ng security for the family and even po sa sarili. Seguridad, no, para sa sarili po at sa pamilya. Malaking example po talaga kung ikaw yung breadwinner, ikaw yung padre de pamilya, ikaw yung nagpo-provide at wala pong iba. Di ba po malaking kawalan kung may mangyayari sa'yo? Even po hindi death eh, no? Even hindi death. Like for example lang, mabaldado, di ba? Hindi na makapagtrabaho, totally na talaga na disabled, hindi nakikita. Ito pong insurance ang sasagot po sa kung anong mawala po sa pamilya or sa'yo. Kapag mawala or may mangyayari po sa nagpo-provide ng pamilya, ang insurance po yung sasagot para maipagpapatuloy po ng pamilya yung buhay-buhay nila. Like for example, yung gastusin ng pang-araw-araw, yung pagpapatuloy ng pag-aaral at kung ano-ano pa. Makakasave po ng pamilya natin ito kung may alam ka tungkol dito. Okay, mag-upload ako mga two to three minutes video lang tungkol dito, kaya follow nyo lang po itong uh, page ko na to. Thank you so much!